Kilala niyo po ba mga ka-idol ang mga vlogger na to ng Capinpin Brothers na kung saan isa po yun mga ka-idol sa mga iniidolo ko noon at hanggang ngayon. Dahil mga ka-idol, sila po yung inspirasyon ko kung bakit po ako hanggang ngayon nagpapatuloy po sa pag-vlog. Dahil mga ka-idol, nakita ko po kung paano sila nagsimula. At ngayon mga ka-idol, successful vlogger na sila na kung saan mga ka-idol, lahat ng mga gusto nila ay nabibili na nila at pati mga pangarap ng mga magulang nila mga idol ay naibibigay nila. Kung makita niyo mga ka-idol, ito yung bago na resulta o pinag-ipunan nila mga ka-idol para sa pa-birthday nila sa kanilang nanay. O grabe no, pangarap po nila yan ng papa niya at ng nanay niya na kung saan mga ka-idol, grabe po yung iyak nila dahil pangarap din po yan ng papa nila. Kaso hindi na nakita ng papa niya yung achievements na to na napakalaking uh, lupa na meron pong bahay. Talaga namang grabe, napaka-romantic ng place na to. Talaga namang tahimik na tahimik. So nakaka-inspired, talagang maiiyak ka dito mga ka-idol sa kanilang uh, vlog na to. Talagang, kung talagang makaka-relate ka dahil ngayon nga, dahil is uh, nakita mo kung paano sila nagsimula at ngayon ay successful vlogger na sila. Talagang nakakabukas ng puso na kung saan may inspired ka na magpatuloy ka sa pag-vlog. So kasi na may napanood ako dati kay Sir Kevin na kung saan mga ka-idol is kailangan mo lang magpatuloy sa pag-vlog. Darating yung araw na talagang lalago ka dito. Kailangan talagang mahalin mo yung pag-vlog. Kung gusto mo talaga mga ka-idol na maging successful sa pag-vlog is kailangan mo talagang bigyan ng pansin, seryosohin mo and enjoy. Yun mga ka-idol talaga ang isa sa mga natutunan ko kay Sir Kevin. Grabe no? Graduate teacher po yan mga ka-idol, professional teacher kung saan ngayon ay full-time vlogger na siya. So grabe no? Kaya sa lahat po ng mga nanonood ngayon ay pwedeng-pwede rin po yan sa inyong mangyari, sa akin. Kaya wag na wag po tayo susuko. So kailangan meron kang vlogger na iniidolo, ma-inspired ka. Huwag po kayong mainggit dahil pag mainggit kayo is hindi maganda siya. Pero kung kayo naman naiinggit sa magandang pamamaraan is dahil ma-inspired ka sa kanila is napakagandang uh, way mo yon or magandang mindset dahil mas magpupursige ka na sana balang araw ay mangyari din sa'yo yan. So ganun mga ka-idol. Kaya kung ikaw ngayon ay hindi pa monetize, maniwala ka lang sa sarili mo na nandyan si Lord para sa'yo. Basta, idol, unahin mo si Lord bago yung pangarap mo. Maniwala ka, yung pangarap mo, ibibigay yan sa'yo ni Lord. Siyempre, sabayan mo rin ang action. Hindi pwedeng puro prayer lang, puro pangarap lang, kailangan may action yan. Kaya idol, ngayon pa lang, bago matapos ang twenty twenty-three, simulan mo ngayon na kumilos, gandahan, galingan mo sa pag-vlog. Maniwala ka, kung, kung hindi man para sa iyo ang twenty twenty-three, sigurado yung twenty twenty-four ay para sa iyo. So yun lamang, maraming salamat. Follow for more para sa mga full video ko dito.